Magandang hapon po mga kay Skippers T V. Ito po si Skipper at welcome po sa ating araw na to pagkatapos ng bagyo. At syempre po matutunghayan natin ngayon dito sa aking likuran. Alam ko nahulaan nyo na kung ano po meron dito. Natural, ayan po yung ating update sa araw na to sa Dapitan Arcade. At matutunghayan natin na napakaraming mga paninda na po ngayon dito na syempre po sigurado magugustuhan ng ating mga customers dahil sigurado po ito mga mura, quality at saka mga makakita rin kayo dito ng mga rare finds na kung saan wala kayong makikita sa mga ordinaryong mga tindahan o mga department stores. No po? So isa-isahin po natin yan kung hanggang saan mako-cover natin. At ngayon po time check ay alas kwatro treinta ng hapon. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Katatapos lang po ng Bagyong Enteng, no po, at nung habagat na hinila ni Enteng. So ayan po, uh, simulan na po natin. Samahan niyo ako. Marag magandang hapon po ulit. So ayan po, makikita ninyo napakarami ng mga Christmas decors dito. Iba-ibang klase. Meron din mga Christmas lanterns. Kumukuti-kutitap. Siyempre po, ayan. Napakaganda, napakarami. At lahat po yan ay magagamit yung pang-decorate sa inyong mga bahay, sa inyong mga tahanan, lalo na ngayong Pasko. At sigurado pong makakapili kayo at makakapag-design kayo ng naaayon sa inyong taste. Ano po? At siyempre, nandito si Ate Gemma. Ayan. Say hi, Ate Gemma. Shout out po. <laughs> Nahiya si Ate Gemma. Ah, si Ate Rosalie. Ayun, oh, baka may shout out ka, Ate.
Wala.
Ayan. So, itatanong ko lang po. Yan pong binabalot mo ngayon, madam. Ah, uh, bali yan po ay, ano yan, per, per
twelve, da, uh, one dozen.
one dozen, magkano yung isa ganyan?
two fifty lang po.
two hundred fifty. So, binabalot mo na isa-isa, nire-repack mo.
Yes.
Ah, okay. Tapos ito, ilang piraso to sa ganito?
fifty pieces po.
fifty pieces. Okay. So, pwede ilagay sa, sa mga railings natin sa hagdan, o di kaya ilagay natin sa mga gilid-gilid ng bintana or sa pinto.
Yes po.
Ganyan po yan. So, iniisa-isa ni ate. So, siyempre, pag humawak tayo, hindi maiwasan na magkaroon tayo ng glitters. Normal po yan. Mamaya lalagay ko sa mukha ko to. Para kumukutitap na rin ang mukha ko. <laughs> Ayan. Ang ganyan pong mga, ito ating Christmas lights. Ano ba to? Per rolyo ba to? Paano ba?
Yes po, per rolyo po.
So, isang ganyang rolyo, gaano kahaba yan?
Ito po, one fifty meters po.
Opo. one hundred fifty meters. Wow, ang haba nun. Ah, uh, magkano po yung ganyan?
three five lang po.
three thousand five hundred. So, lahat ng kulay pare-pareha. Itong parang green na to ang kable niya.
Yes po.
Ang wire niya, tapos yung puti, yun, isa mas, ano yun, parang L E D ang dating, oh. Pwede ba ako lumapit doon, ate?
L E D po lahat yan. Sige po.
Pare-pareha siya, three hundred fifty?
Hindi po.
O iba-ibang prices nito?
Iba-iba pong price.
Iba-ibang price. Ito ay three hundred fifty. Ito po,
three five to three five.
Ah, three, three thousand five hundred. Naku, sorry po ha, correction. I stand corrected. Sorry po, hindi siya three hundred fifty. three thousand five hundred. Ito, ah, ilang meters to? one hundred fifty meters.
one fifty.
Ito naman, magkano po ito?
Yan po is two five, one hundred meters.
two thousand five hundred, one hundred meters. one hundred meters, two thousand five hundred, one hundred fifty meters, three thousand five hundred. Dito ate,
Same lang po, one hundred meters.
one hundred meters, two thousand five hundred. Ito, ah, pa-, tingin, tingin ko parehas lang, two thousand five hundred pesos.
Same lang.
Okay. Ito po, parang mas maliit ito ate.
five hundred po. five hundred light.
Five, five hundred lights to. Mag one thousand five hundred pesos.
one five.
So, pwede rin ba natin testingin to? Ah, ito yon.
Yes po.
Ah, okay, okay. So, yan, lahat ito magkakasama, pare-parehas. Okay. Tapos, siyempre, may mga parol sila rito. Iba-ibang style. Ang gaganda, oh. Tingnan nyo naman, oh. Dito, ate, pwede ba ako pumasok? Sige po. Okay, thank you. Dito, ate, ay magkano po dito sa one thousand eight hundred pesos? Ito, ito po,
one five.
one thousand five hundred pesos. one thousand eight hundred, one thousand five hundred. Ito po, ate.
Hindi yan, ganito lang yan, oh.
Teka, mukhang busy sila. Meron silang mga customer. Anyways po, so, ayan ang kanilang mga decorations dito. Ito, may parang ano pa sila rito, yung uh, uh, chandeliers. Ayan. Ayan ang kanilang mga... Hello po, good afternoon. Mga abala lang po, ma'am.
Sige lang po, okay lang po.
Okay lang po.
Opo, okay lang.
Ay, nakaraan ko kasing punta rito, maraming nag-like talaga eh.
Hmm.
Hindi sisikat lalo, di ba?
Oo. Ano bang pangalan niyo, sir, sa vlog?
Skipper po, Skipper T V.
Ah, sige, sir.
Opo.
Ano nga natin? Follow natin yan.
Mukha, ayan, ako, salamat po mukha si Madam ang may-ari. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Apple Lanuza po.
Apple Lanuza.
Yes po, Apple Lanuza.
Ayan po, baka may shoutout po kayo.
Ayan, sa mga gusto pumili dyan, pumunta na kayo dito sa Dapitan Arcade. Siyempre, open na open na tayo dyan. Ang dami nating mga Christmas decor na ngayon.
Wow. Nako, alam niyo, pag magsalit nung magsalita kayo, para kayong ano, D J ah. Hindi ba kayo D J, ma'am?
Hindi naman po.
Mukhang nagbablog din kayo. Ang ganda ng, na ayun, sabi ko na, napaka-spontaneous, <laughs> dire-diretso.
Nagpa-vlog lang din po.
Ganda pa ng, ganda pa ng boses ni ma'am. Yes, nagkakaintindihan tayo dito.
Sige lang, sir. Ano ka lang dyan?
Opo. Sige lang po. Ah, uh, dito po kaya, ma'am, Ate Apple, magkano po kaya dito?
Alin po dyan? Sa ganyan po natin, one eight yan. Pero may last po yan, one five pwede siya.
one thousand eight hundred pero size twenty.
Opo, size, size twenty po yan, twenty inches.
Ah, per, per size po ba ito?
Yes po.
Ayun, so one thousand eight hundred pwede makuha ng one thousand five hundred. So negotiable siya. Yung pong ganito mas malaki,
Sa ganyan naman siya, two eight naman hanggang two five. Pwede pa sa two three.
two, hanggang two three daw po. two eight ang talagang regular price. Pero syempre, pwede ninyong, pwede ibaba para sa inyo hanggang two thousand three hundred. Mas malaki ito, ano po?
Opo, size twenty-four naman po.
Size twenty-four. So per, per size siya. Ayan. So ayan po, ano, ah, uh, ipapakita ko na lang isa-isa.
At syempre, pupuntahan din natin iba mga stores dito at medyo busy sila Madam Apple para hindi natin din masyado mabala. Marami po salamat sa inyo.
Sige po, sige po.
Sige po, at uh, sana po marami din mag-follow at mag-like doon sa inyo. Ano.
Ayan, yes po. Apple Lanuza po sa Dapitan Arcade. Hanapin niyo lang po ang pangalan ko.
Ayun, oh, yay! Salamat po. <laughs> Ayan, babalik po ako. <laughs> Thank you. Ayan, lalabas na ako. Ang bait naman nila, Madam.
Baliktad isa rito, baliktad, gago.
Tingnan natin. Ayun, makikita nyo sa katapat, meron din.
Baliktad nga, nakatug nga yan.
Uh, meron din sila sa tapat.
Alin?
So may mga Christmas tree pa sila. Ito pong Christmas tree sa inyo din.
Yes po, akin din po yung kabila.
Ah, yung kabila sa inyo rin. Ang kabila rin pa lang yun. Kanila rin. Ang da Big, big yayamanin si Madam. <laughs> Ay, ito po magkano kaya to, Madam? Ah, isang ano, pa...
Ano, Jackie? Mga si Sir.
Yes po.
Ah, magkano kaya yung ganito?
Sa five feet po namin is two thousand five hundred.
Alin po ang five feet dyan?
Wala kaming display dito, sir.
Ah, okay, pero itong ganito, anong size nito?
May five to, ano tayo dyan, ten feet, sir.
Anong size kaya nito?
Naka-elevate po kasi mga nasa five feet lang po.
five feet. Magkano kaya ganyan?
two thousand five hundred.
two thousand five hundred. Ito mas mataas na to. Parang
Sa ganyan, sir, eight feet yan, sir. Sa eight feet, five thousand five hundred.
eight feet.
four fifty.
Magkano po?
five thousand five hundred.
five thousand five hundred. Papakita ko sa inyo kung anong height difference na ito ah. Dahil lang po. So meron sila rin dito mga Christmas balls. Uh, may mga parang mga maliliit na mga trees na design sa ano. Pwede nyo i-decorate sa table. Table decors. Ayan po. Sir, okay lang po i-cover natin. Ayan. Ano po pangalan niyo, sir?
Ano ko lang po. Ah, Jay.
Si Sir Jay. Ayan. Meron siya ditong mga uh, marami siya rito mga Christmas balls na mapapansin po natin. Tapos meron siya doon parang mga pang side ano, pang side decors po yan. Tinatayo yung ano yung stand niyo. Parang pwede niyo gawing Christmas tree din. Ayan, marami siya. Tapos meron siya rito parang mga wreath. Magkano po rito sa wreath?
Yan, ano lang po yan, two fifty lang po yan.
two hundred fifty lang. Tapos yung ganito po,
one hundred each. Isang
one hundred each. Isang ganyan, one hundred. Oh, okay. Pero tingnan natin.
Lagay lang natin yung wag, wag, wag.
Ah, hindi natin lalagay yung price. Okay, sige. Thank you po.
Hindi kami bibigyan ng ano eh.
Ah, okay, okay, okay. Thank you po. Ito pong ganito, kuya.
one hundred po siya. Isang ganito.
one hundred per stick. Ah, per set na ganyan.
Isang ganito.
Oh, okay. Galing. Tapos, etong mga ganitong Christmas balls,
Ano siya? thirty-five isa. Bali, two hundred.
thirty-five isang set. Ah, isang piraso, thirty-five pesos.
Ah, bali two hundred siya.
two hundred pesos yung anim. Ito po,
fifty each naman po siya.
fifty pesos.
Kunin mo yung niya, ten C M.
Ah, ito, ito, yung mga sample nila. Ayan, dami. Pwede kayo pumili na rito.
ten centimeters yung size niya.
Okay.
fifty pesos.
fifty pesos each. Ito po, ganun din.
Ganun din.
Basta magkakasing laki, ito, ganun din, fifty pesos each.
Ganun din po siya.
Ito naman po dito sa parang mga Christmas tree na parang bell.
Ito, isang balot. two fifty.
two hundred fifty isang balot. Ito, ano po ba ito?
Hanggang four hundred.
Ah, peras po ba to? <laughs> Ah, okay.
Ano din siya, bola.
Joke lang.
Tanggalin niya sa yung pera.
Parang po, parang peras. Oh, ang galing, oh.
fifty each din siya.
fifty pesos each din. Okay, ang galing.
Ito naman, three four one hundred.
Ito, three four one hundred.
eight centimeters naman siya.
eight centimeters. Ah, so per centimeter ang dating.
Ah.
Oh, okay. Ito pong parang basketball.
Kamatis. <laughs> Parang fifty pesos each din siya.
Kamatis ba to? Parang bas magkano po?
ten centimeters. fifty pesos.
fifty pesos din. Ah, okay. Ito pong mga ganito, parang mga bonsai na cute na to. Ang gaganda, oh. May malaking bulak. Ang ganito, halimbawa,
May, may four fifty yan. May, may two fifty.
two hundred fifty, four hundred fifty. Tapos, ito po, three hundred fifty.
May three fifty. Iba-iba po yun.
Oh, so iba-iba ang price. Ito pong parang namumula na to.
Ito, ano, medyo mataas to.
Ah, pang ano talaga to, parang tabletop.
one thousand lang ang benta namin dito.
one thousand pesos. Ayun, ang ganda, oh. Eh, pi, ano ka natin, eh, ano natin, sir, ah?
Tatlong piraso lang naman.
Ang ganda. Ilang piraso po yan?
Tatlong piraso na lang.
Tatlong piraso lang, one thousand each.
Nabili na po yung iba eh.
Ah, kung halimbawa tatlong bibilin, pwede maka-discount.
Ah, pwede po. Pwede po maka...
Ayan, pwede magtanong kay two five ang tatlo.
Pero ano na lang siya, two five tatlo.
Ayun, ayun, ang galing. So, nung last week po, dito ako nag-cover. Anong August, sometime August, dito, yung first na vlog ko. Ayan po yung Dapitan Arcade, yun yung pinaka main building. Ngayon, nandito tayo sa tapat, sa mga sidewalks. Ano po, uh, ayan yung kay Ma'am Apple Lanuza, sa kanya rin pala yan. Tapos ito sa kanya, ang laki ng pwesto ni Ma'am Lanuza. Oh. Actually, meron pa siyang matataas na Christmas tree doon. Tapos ito eight feet. Ayan. So, yun po. Uh, pagka po ano, basta pupunta lang dito sa inyo, sir.
Opo. Mas maganda maaga sila mamili kasi kapag o, pumasok na ng tapos ng undas, mahal na yung, mas mamahal pa.
Ayan. Ah, so ang ina-advise si Sir Jay, habang maaga, ngayon mga panahon na to, bago mag-undas, makapunta na rito para makapamili. Dahil after ng undas, nagkakaroon ng price increase. Tama po ba?
Opo.
Ayun, kasi yung isang uh, tinanong sa akin nung naging, nung sa ano, nag-comment nung nakaraan, yung unang pinicture ko siya, kung mura pa rin daw ba o mahal. So yun, idadagdag ko yun mamaya sa comment section. So salamat po, sir. Baka may shoutout ka.
Wala naman po.
Ayan, salamat po. Nice meeting you po.
Anong page? Anong
Skipper, Skipper T V po. Opo. Ayan, thank you po.
Ayun po, magandang hapon ulit sa inyo mga kay Skipper T V. Ngayon po ay na-feature ko na ang ating mga nagagandahang produkto dito sa Dapitan Arcade. At syempre po, katulad ng sinabi ko sa inyo, uh, marami po kayong makikita mga produkto rito na kakaiba. Hindi ninyo po ito makikita sa mga ordinary stores natin, sa mga ordinary decoration market or decoration home decor market, no? At syempre, uh, pwede kayo makipag-negotiate doon sa mga sellers, doon sa mga store owners, kung magkano ang price na gusto ninyo o paano yung price niya, baka makatawad kayo. Most probably, katulad nga po ng mga sinabi nila kanina, negotiable naman po yung mga produkto. At kayo na lang po ang bahalang maghanap kung ano yung mas na nakikita ninyong bagay sa inyong bahay, sa inyong decorations, para mabigyan ninyo ng mas magandang accent yung inyong uh, home decors, lalo na po ngayong panahon ng Pasko. So tayo pong Pilipino kasi kilala tayo na may pinakamahabang celebration ng Christmas sa buong mundo. Starting pa lang po ng September, tayo po ay nagde-decorations na, nag-home de- nag uh, Christmas decors na sa totoo lang. Naalala ko nga po nung bata ako, ganyan din po kami. At yan po, natunghayan ninyo ang mga iba-ibang mga produkto natin dito. Marami pa po. Sa susunod po, i-cover ko pa yung mga iba pang mga tindahan doon, mga stores doon. At titingnan natin, uh, interview natin kung sino po yung mga available na store owners o mga sellers para po mabigyan tayo kayo ng mas magandang mga idea about dun sa pricing. Siyempre, mahalaga po yung number one yung pricing. Tapos yung quality ng mga binebenta. Ano po? So iba-iba pong mga produkto yun. Meron local, meron din mga imported. Ano po? At kayo na pong bahalang pumili, kayo na pong bahalang mag-decorate. Ang mahalaga po, lahat tayo ay masaya. At huwag niyo pong kakalimutan ang aking pong kasabihan na own a pet and win a friend. Once again, this is Skipper T V and I'm wishing you all a great day. Salamat po. Goodbye po.